Kahulugan ng koi fish sa panaginip. Ang panaginip ng koi fish ay nagbubunyag ng mas malalim na kahulugan sa loob ng iyong subconscious. Ang mga magagandang nilalang na ito ay sumasagisag sa iba't ibang mga bertud at nagdadala ng isang matunog na mensahe na sumasalamin sa iyong panloob na sarili. Sa kultura ng silangan, ang koi fish ay kumakatawan sa katatagan at lakas habang ito ay nagtitiis laban sa malalakas na agos ng buhay. Ang panaginip na ito ay gagabay sa iyo na yakapin ang iyong katatagan, mag-navigate sa mga hamon ng may determinasyon at manatiling matatag sa pagkamit ng iyong mga layunin. Ang isang koi fish ay sumisimbolo din ng kapalaran at kasaganahan. Ang makulay na mga kulay ay magagandang galaw nito ay nagpapakita ng pakiramdam ng kasaganahan at swerte. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nasa tamang landas patungo sa pagkamit ng tagumpay at kasaganahan sa iyong mga hangarin. Ito ay nagpapaalala sa iyo na manatiling optimistiko at bukas sa mga pagkakataong darating sa iyo. Samantalang ang panaginip ng koi fish ay may dalang espiritual na simbolo na nag-uugnay sa iyo sa iyong panloob na karunungan at intuisyon. Ito ay nagpapaalala sa iyo na magtiwala sa iyong mga instinct at sundin ang landas na nakaayon sa iyong mas mataas na layunin. Kung paanong lumalangoy ang koi fish laban sa agos, dapat mo ring yakapin ang iyong natatanging paglalakbay at magtiwala sa iyong mga kakayahan. Hinihikayat ka ng panaginip na ito na gamitin ang iyong panloob na lakas at kaalaman na nagbibigay daan sa iyong gumawa ng mga pagpipilian na naaayon sa mga hangarin ng iyong kaluluwa at malalapit sa iyo sa personal na katuparan at espiritual na paglago. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang malaking isda ng koi. Nagkaroon ka na ba ng panaginip tungkol sa isang malaking isda ng koi? Sa mga panaginip, ang maringal na nilalang na ito ay sumisimbolo sa lakas, tapang at tiyaga sa maraming kultura. Kaya ang panaginip ng isang malaking isda ng koi ay nagpapakita ng iyong panloob na lakas at determinasyon na malampasan ang mga hadlang sa iyong paggising sa buhay. Ito ay isang paalala na nagtataglay ka ng kapangyarihang mag-navigate sa mapanghamong tubig at magwagi. Habang nananaginip ka ng isang malaking isda ng koi, nangangako ito ng kasaganahan at tagumpay sa iyong paglalakbay sa buhay. Ang pagkakaroon ng isda sa iyong panaginip ay nagpapahiwatig na ang iyong kapalaran ay darating ng may maraming mga pagkakataon. Hinihikayat ka nitong makipagsapalaran at magtiwala sa iyong mga kakayahan dahil ang swerte at kasaganahan ay nasa iyong panig.
Higit pa rito, ang malaking koi fish sa iyong panaginip ay kumakatawan sa hindi pa nagagamit na potensyal sa loob mo. Tulad ng mga isda na matikas na nagmamaniobra sa tubig, nagtataglay ka ng likas na kakayahang mag-navigate sa kung minsan ay hindi mahuhulaan na agos ng buhay. Ang panaginip na ito ay isang makapangyarihang paalala upang kunin ang iyong panloob na karunungan, magtiwala sa iyong mga instinct at manatiling tapat sa iyong layunin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makahuli ng koi fish. Ang isda ng koi ay isang malakas na simbolo sa iba't ibang kultura sa buong mundo. Kaya ang panaginip na makahuli ng koi fish ay kumakatawan sa iyong walang humpay na paghahangad ng personal na paglago at tagumpay. Ito ay isang paalala na taglay mo ang lakas at determinasyon na malampasan ang anumang mga hadlang na darating sa iyo. Para sa iyo, ang panaginip na makahuli ng koi fish ay hindi nagkataon lamang. Ito ay nagsisilbing tanglaw ng pag-asa at inspirasyon na humihimok sa iyo na mas malalim ang kahulugan nito. Sa kultura ng Hapon, ang koi fish ay sumisimbolo sa tiyaga at determinasyon dahil kilala ito sa kakayahang lumangoy sa itaas ng agos laban sa malakas na agos. Katulad nito, sa kulturang Chino, ang koi fish ay nauugnay sa kayamanan, kasaganahan at kasaganahan. Kaya ang iyong panaginip ay nagpapatunay na ikaw ay nasa tamang landas na naglalakbay sa mga hamon ng buhay ng may katatagan at katatagan. Matapos malampasan ang mga pagsubok nito, ang kakayahan ng koi fish na mag-transform sa isang napakagandang dragon ay nagpapahiwatig ng iyong potensyal para sa hindi kapani-paniwalang paglaki at pagbabago. Ito ay nagpapaalala sa iyo na tulad ng koi fish, makakamit mo ang kadakilaan anuman ang mga pangyayari sa paligid mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang tattoo ng koi fish. Ang panaginip na magkaroon ng tattoo ng koi fish ay kumakatawan sa iyong malalim na pagnanais para sa personal na paglaki at pagbabago. Ang isda ng koi ay isang malakas na simbolo ng katatagan at determinasyon na nagpapaalala sa iyo ng iyong lakas at kakayahan na malampasan ang mga hamon. Ang tattoo na ito ay sumisimbolo sa iyong patuloy na paglalakbay patungo sa pagiging pinakamahusay na bersyon ng iyong sarili. Higit pa rito, ang kahulugan sa likod ng pagpili ng tattoo ng koi fish ay nagbibigay ng pakiramdam ng positibo at magandang kapalaran. Naghahatid ito ng swerte at tagumpay sa iba't ibang kultura. Inaanyayahan mo ang mga positibong enerhiya sa iyong buhay sa pamamagitan ng pag-adorno sa iyong katawan ng maringal na nilalang na ito. Ang tattoo ng koi fish ay sumasalamin sa iyong optimistikong pananaw at nagsisilbing anting-anting, umaakit ng kasaganahan at kasaganahan patungo sa iyo. Ito ay isang malakas na paalala na laging yakapin ang mga pagkakataon ng may matapang at matapang na espiritu.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang orange na koi fish. Ang maliwanag at makulay na kulay ng isda ay sumisimbolo sa pagsinta, sigasig at pagkamalikhain. Sinasabi nito ang apoy na nagtutulak sa iyo na ituloy ang iyong mga pangarap at layunin ng may hindi natitinag na determinasyon. Kinakatawan ng orange na koi fish ang panloob na lakas at kapangyarihan sa loob mo upang malampasan ang anumang mga hadlang na darating sa iyo. Ang panaginip na ito ay nagpapaalala sa iyo na yakapin ang iyong pagiging natatangi at hayaan ang iyong katapangan na sumikat sa lahat ng iyong ginagawa. Gayon din, ang panaginip ng isang orange na koi fish ay nagpapahiwatig na magandang kapalaran at kasaganahan. Sa maraming kultura, ang koi fish ay sumisimbolo sa swerte at kasaganahan. Ang makulay nitong orange na kulay ay nagpapahiwatig na masaganang gantimpala na naghihintay sa iyo para sa iyong pagsusumikap at tiyaga. Sinasabi sa iyo ng panaginip na ito na magkaroon ng pananampalataya sa iyong sarili at sansinukob. Dahil ang tagumpay at kasaganahan ay abot kamay, magtiwala sa iyong landas at patuloy na ituloy ang iyong mga layunin ng walang takot dahil ang orange na koi fish ay kumakatawan sa kasaganahan na naghihintay sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa puting koi fish. Ang puting koi fish ay simbolo ng kadalisayan at espiritual na pagbabago. Ito ay kumakatawan sa isang paglalakbay ng paliwanag at paggising. Sa iyong panaginip, hinihimok ka ng puting koi fish na hanapin ang panloob na kapayapaan at paglilinis na ginagabayan ka patungo sa mas mataas na kamalayan at mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili at sa mundo sa paligid mo. Ang panaginip na ito ay isang malakas na paalala na maaari mong malampasan ang mga hadlang at makahanap ng katahimikan sa gitna ng kaguluhan. Ang simbolismo sa likod ng puting koi fish ay hindi kapani-paniwalang makapangyarihan. Ito ay nagpapahiwatig ng katatagan at tiyaga sa harap ng kahirapan. Habang iniisip mo ang maringal na nilalang na ito sa iyong panaginip, ito ay isang paalala na taglay mo ang lakas at determinasyon na malampasan ang anumang pagsubok na darating sa iyo. Iniimbitahan ka ng puting koi fish na yakapin ang pagbabago at pagbabago na humihimok sa iyong bitawan ang mga negatibong emosyon at yakapin ang pakiramdam ng kapayapaan sa loob mo. Sinasagisag nito ang iyong ebolusyon sa isang mas matatag at mas matalinong individual na iniiwan ang pasanin ng iyong nakaraan at umuusbong bilang isang dalisay na kaluluwa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na koi fish. Ang isang patay na isda ng koi ay sumisimbolo sa pagbabago at pagbabago. Iminumungkahi nito na dumaraan ka sa isang makabuluhang panahon ng paglago kung saan ang mga bahagi ng iyong lumang sarili ay nagpapahintulot para sa mga bagong simula na lumitaw.
Hinihikayat ka ng panaginip na ito na yakapin ang pagbabagong paglalakbay na ito sa kabila ng mga hamon nito dahil maaari itong humantong sa personal na kaliwanagan at pakiramdam ng muling pagsilang. Ang mga panaginip ng isang patay na isda ng koi ay kumakatawan sa iyong mga damdamin at hindi malay na mga kaisipan. Ang walang buhay na estado nito ay sumasalamin sa mga pakiramdam ng pagwawalang kilos o isang pakiramdam ng pagiging labis ng ilang mga aspeto ng iyong buhay. Hinihiling sa iyo ng panaginip na ito na harapin ang mga emosyong ito at maghanap ng mga paraan upang pasiglahin ang iyong espiritu. Ito ay nagpapaalala sa iyo na ang pagtugon at pagpapakawala ng anumang negatibo o hindi produktibong aspeto na pumipigil sa iyo ay kinakailangan na nagbibigay daan para sa personal na pag-unlad at katuparan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa koi fish sa isang pond. Ang isda ng koi, isang simbolo ng lakas, tapang at tiyaga, ay may masaganang simbolismo sa iba't ibang kultura. Sa iyong panaginip, ang presensya ng mga nilalang na ito ay nagpapahiwatig ng iyong lakas at katatagan sa pagharap sa mga hamon. Ipinapakita nito na nagtataglay ka ng kapangyarihang malampasan ang anumang balakid na darating sa iyo. Ang panaginip ng koi fish sa isang pond ay sumisimbolo ng kasaganahan, kasaganahan at magandang kapalaran na nangangako ng buhay na puno ng kayamanan at tagumpay. Ang makulay na mga kulay at magagandang galaw ng koi fish sa iyong panaginip ay kumakatawan sa kagandahan at kagandahan na kasama ng iyong paglalakbay patungo sa pagkamit ng iyong mga layunin. Ang panaginip na ito ay nagsasabi sa iyo na yakapin ang mga pagkakataong darating sa iyo at magkaroon ng tiwala sa iyong mga kakayahan. Higit pa rito, ang panaginip na ito tungkol sa koi fish sa isang pond ay sumasalamin sa iyong pagnanais para sa panloob na kapayapaan at katahimikan. Ipinapahiwatig nito ang pangangailangan para sa balanse at pagkakaisa sa iyong buhay. Ang panaginip ay isang matapang na paalala upang makahanap ng mga sandali ng katahimikan sa gitna ng kaguluhan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang koi fish na tumatalon sa tubig. Nagkaroon ka na ba ng panaginip kung saan nasaksihan mo ang isang isda ng koi na masayang tumatalon mula sa tubig? Ang kaakit-akit na panaginip na ito ay sumisimbolo sa pagtugis ng mga layunin at pagtagumpayan ng mga hadlang. Sa pamamagitan ng pagpapakita sa iyong mga panaginip, hinihikayat ka nitong mistikal na nilalang na yakapin ang iyong panloob na katapangan at gumawa ng matapang na hakbang patungo sa iyong mga ambisyon.
Gayun din, nagsisilbi itong paalala na nagtataglay ka ng lakas at katatagan upang malampasan ang anumang hadlang sa iyong landas tungo sa tagumpay. Sa pamamagitan ng pagpapaalala sa iyo ng simbolismong ito, ang iyong panaginip ay tumatawag sa iyo na harapin ang mga hamon ng direkta, hindi pinapayagan ng mga pag-urong na hadlangan ka sa iyong mga layunin. Ang imahe ng isda ng koi na tumatalon mula sa tubig ay nag-aapoy sa loob mo, na humihimok sa iyo na itulak ang iyong mga hangganan at maabot ang mga bagong taas. Higit pa rito, ang panaginip ng isang koi na isda na tumatalon sa tubig ay kumakatawan sa iyong paglalakbay at sa paghahanap ng katuparan. Habang nasasaksihan mo ang nakakaakit na eksenang ito sa iyong panaginip, ipinapakita nito ang iyong panloob na potensyal at ang mga pagkakataon sa hinaharap. Hinihikayat ka ng isda ng koi na samantalahin ng husto ang mga posibilidad na ito upang lumikha ng isang buhay na may layunin at kahulugan, maging sa iyong mga personal na relasyon, karera o malikhaing mga hangarin. Ang panaginip ay nag-highlight sa kahalagahan ng pagyakap sa iyong mga hilig at pamumuhay ng totoo, hindi natatakot na lumihis mula sa pamantayan.